Natuwa ako pero I feel sad, no? Kasi habang ako'y kumakain, pinapanood ko yung Aegis sa Eat Bulaga. Ngayon na, ngayong araw. Kung hindi ako in-inform ng kaibigan ko na sa Eat Bulaga yung Aegis, hindi ko alam. Kasi nga hindi ako updated sa Eat Bulaga dahil hindi naman talaga ako, wala akong time manood talaga ba. So, siya kasi updated dyan siya dahil lagi siya nanonood ng Eat Bulaga. So, ito na. Nag-guest ang Aegis sa Eat Bulaga. Grabe, nakaka-excite, guys. Yung una nilang kinanta ay Halik. Medyo nag-struggle sila ng konti doon. Pero so far, so good na. Naka-recover din. So, ang galing din ni Ken. Ayan, unti-unti na nakikita talaga ang abilidad din ni Ken. Pero, ang sad part, siyempre, iba no. May konti, makikita mo talaga ng konting, yung makikita talaga natin kasi forever na talagang hindi na makakasama si Idol Mercy. Sanay naman silang dalawa na silang dalawa. Kasi minsan wala si Idol Mercy, di ba? Pero kasi this time, ika nga, wala na talaga si Idol Mercy. Parang, ando yung tinatawag na nakakaramdam talaga ako ng lungkot habang ako kumakain para matuloy yung luha ko, guys. Parang, bigla talaga ako nalungkot. Sabi ko, ba't ganun? Sabi ko, ay, sabi ko, grabe pala talaga pag na-attach ka sa isang tao na gustong-gusto mo. Ganito talaga palang feelings, no? Na ang hirap. Pero, at least kahit papaano, na nairaos nila yun, yung dalawang kanta na kinanta ng Basang-Basa o Sa Ulan, yun maganda din. Kasi nga, maganda din dahil ang ganda din ng tandem nila. Mataas kasi din boses ni Ken eh, pero at least more practice na lang kay Ken sa konting husky, no? Di para ano ba, pero syempre hindi na makasi pwede din talagang kunin ang ano eh, kunin yung, ang tawag dito, yung tawag niyan, yung ang boses ni Idol Mercy, Idol Mercy yan eh, di ba? Kasi alam naman talaga natin, ibang-iba talaga yung boses ni Idol Mercy. Kumaga siya kakalmado lang, pero humuhugot, parang something like that. So, yun lang guys. Panoorin nyo na lang po sa Eat Bulaga. Andyan po sa Eat Bulaga ang ano ni Idol I mean, andyan po sa Eat Bulaga ang Aegis. So, kayo na lang manood dyan. Hindi ko na kailangan ipakita pa dito. At least alam nyo na. Kaya pag alam nyo naman kasi mga Aegis fan, alam nyo na yan. O, di ba?